Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto na naman kami inyong mga deboto. Lumalapit kami sa inyo ng buong loob sapagkat nais naming ipakita sa inyo ang aming marubdob na debosyon at pananampalataya. Nais naming ipakita sa mundo, kami iyong mga deboto. Ngunit mahal na Poon, maipakita rin nawa namin sa iyo ang tunay na pagtitiwala. Hindi po ang ibig namin, kung hindi ang ibig po ninyo ang mangyari. Ang kalooban ninyo, ang pamamaraan at panahon ninyo ang maghari sa amin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, sana po katulad ninyo, maging buo din ang loob namin gumawa ng mabuti, maging daluyan ng kagalingan, kabutihan, at pagmamalasakit sa aming kapwa, lalong-lalo na yung mga nahihirapan, inaapi, at nag-iisa, at walang boses sa lipunan. Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito kami. Kaawaan niyo po kami. Basbasan niyo po kami. Amen. Amen.